Kasado na ang Malaya Rice Project ng Kamara at DSWD kung saan ipapamahagi ang cash assistance at libreng bigas sa mahigit 2 milyong benepisyaryo. Nagbabalik si Bella Lesmoras.
Para maparami pa ang supply ng bigas sa bansa at maibaba pa ang presyo nito sa merkado, nakipagpulong na ang liderato ng Kamara sa ilang rice stakeholders. Dito'y naglatag ng ilang paraan si Nueva Ecija Governor Aurelio Umali para mapalaki pa ang produksyon at kalakalan ng bigas mula na rin sa kanyang karanasan sa kanilang probinsya na tinaguriang Rice Granary of the Philippines.
Ang gawin natin, damihan natin ng maraming silo. Bakit? Storage is the name of the game. Storage ngayon dapat silo.
Yeah. Ganon din
Para wala tayong problema.
Yung drying, moisture content.
Yung drying. Eh kasi pagka na-dry mo, tapos hindi mo ginalaw, masisira yan, bubukbuk yan.
speaker sa corn. Combine natin pati corn. Kasi yung sa chicken, kasama na rin yan. Yung corn, ganun din hinihingi.
Tama yon.
I-integrate natin lahat.
Let's have a strong storage facilities na modern.
Sa naunang press conference ng Kamara, kinumpirma ni House Speaker Martin Romualdez na sa loob ng buwang ito, nakatakda rin nilang ilunsad ang Malaya Rice Project katuwang ang DSWD. Anya, nasa 2.5 million beneficiaries ang inaasahang makikinabang dito sa buong bansa at sisimulan muna ang proyekto sa Metro Manila. Sa ilalim ng programa, bawat benepisyaryo makatatanggap ng 1,000 pesos cash assistance at 15 kilong bigas na nagkakahalaga naman ng 500 hanggang 600 pesos.
And this will take for the whole process to do this for the whole NCR will be less than a month. And this will be just the first round. And if it's once it is successful, and I'm confident that it will be, because we'll be doing this with the 33 congressmen in the DSWD, and it's not dissimilar from the payouts of the AICS or the TUPAD or the MAIPS, no? We'll be able to replicate this, no? And do further successive rounds of this.
Mela Lesmoras para sa Bayan.